Miss, miss, sorry po. Sorry po talaga. Eh, hindi ko po talaga sinasadya. Sorry po, nadumihan ko po yung sapatos ninyo.
Oh my, Lynette! Look what you did to that lady's designer shoes! It's so obvious designer shoes yan. Mas mahal pa yan sa buhay mo.
Miss, sorry. Hindi ko po talaga sinasadya. Lilinisin ko na lang po yung sapatos ninyo.
Ay nako, miss, alam nyo, she's a concessionaire here at the canteen. Why don't you report her, no? Para magka-sanction siya at mapalayas na yan dito sa ospital na to.
Tama. Miss, sorry. Hindi ko po talaga sinasadya.
Uh, don't worry. There's nothing to worry about this. Hindi kita irereklamo.
Salamat. Ah, gusto mo, miss, linisin ko na lang po yung sapatos ninyo. Magaling po ako maglinis. Ah, meron po akong tsinelas sa loob. Eh, papairam ko na lang po muna yung tsinelas ko. Tapos lilinisin ko po yung sapatos niyo. Eh,
What? You're gonna make her wear chinelas after coming from her designer shoes?
Why? What's wrong with chinelas? I like it. It's okay kasi medyo pagod na rin yung paa ko sa heels eh. So, makapagpahinga rin ako.
I can't believe I'm seeing this. Tinapunan na nga yung paa mo ng ulam and yet you're being friendly to her?
It doesn't hurt to be kind to people. You should try it sometime. And besides, nakita ko naman yung nangyari. May tumulak lang naman sa'yo, kaya alam kong hindi mo yun sinasadya.
sorry po talaga. Marami pong salamat. Ay, pasok po tayo sa loob. Lilinisin ko muna yung sapatos niyo. Alam niyo po, ma'am, ako na pong bahala dito.
Okay.
Magaling po ako maglinis. Yung tsinelas ko po, okay naman po yung komportable po yun sa paa.
Talaga? You can just throw this away.
Ma'am, ang ganda niya. Ang sexy pa. Ano ba pinagsabi mo dyan? Mahimik ka na nga. Tara na nga. Init ng ulo naman. Ganda.
Ma'am, ito na po yung tsinelas.
Kasyang-kasya. I like your slippers. Thank you.
Ah, ma'am, sige po, ah, lilinisin ko po muna yung sapatos ninyo.
Nako, alam mo, okay na yan. You can throw it away.
Throw? Tatapon?
Yeah.
Nak, ma'am, sayang naman o. Ah, naku, ang ganda-ganda nitong sapatos ninyo. Tsaka mukhang mamahalin talaga eh. Naku, ma'am, lilinisin ko lang to. Magmumukhang bago na kagad to. Hmm?
Ikaw ang bahala, pero pwede mo nang itapon yan. And I think I'm comfortable with your chinelas.
<laughs> Ah, eh, ma'am, maiba lang po ako ah. Bakit po kayo nandito sa Apex? Meron po kayong dinadalaw dito?
Actually, pasyente din ako. I'm just supposed to visit my driver na aksidente kasi. And then, I felt something, so hindi na ako pinaalis ni Doctor Tanyag.
Ah, si Doc R J po yung doktor ninyo? Ah.
You know him?
Ay, naku ma'am. Lahat po ng tao dito sa Apex, kilalang kilala po si Doc R J. Naku, huwag po kayong mag-alala. Mabait po yun, tsaka magaling na doktor. You're in good hands po.
I know. And you know what? Magaan ang loob ko sa'yo. I feel like we're gonna be friends.
Ay, naku ma'am. Ganyan din po yung nararamdaman ko. Feeling ko magiging close tayo. <laughs> Ay, sige po ma'am, lilinisin ko po muna to ha.
Okay, but you can throw them away, huh?
Andyan lang kayo. Dali lang po.
It's okay.
Yan lang po.